Welcome to News five Everywhere.
sixty.
Pero ito malungkot na balita po, no, ang hatid sa atin ng online portal ng News five. Ito po yung interaksyon dot com. Pumanaw na kasi yung inventor ng mouse.
Oo, okey.
Oo, siya si Douglas Englebart. Pumanaw siya sa edad na eighty-eight. Taong nineteen seventeen nang maimbento niya ang mouse na noon po ay gawa lamang sa kahon, ha, na may dalawang gulong sa ilalim.
Mm.
Nauna niyang itong idinemo sa San Francisco, tinawag itong Mother of All Demos dahil napakarami po ang napabilib sa konsepto ng graphical user interface na ginagamitan ng mouse.
Nakita mo bumilib na sila, tingnan mo yung itsura nung nung u unang-unang mouse ano, na napaka-crude ano, talagang kahoy na meron lang ano, ng nagsi-signal na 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 parang red na na ano dun, na ilaw ano.
Nung una-una, oo. Mga wires, oo. Mm-hmm.
Ah, pero tingnan mo naman ang mouse ngayon wireless na, tapos talagang may mga signal na yung fingers mo para parang trackpad na yung dating ano.
Oo, no? Oo. Trackpad or yung tawag doon sa ball.
So sa kanya natin ano, utang yung ano na yun, yung, ah, invention na ito, 'di ba?
<laughs> Yes.
So rest in peace po.
Oo, saludo kami kay Mister Englebart.
Mhm.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.